Ang rapture ay isang doktrina na pangunahing paniniwala ng mga Kristiyanong grupo na kilala bilang mga evangelical o fundamentalist. Ang mga grupong ito ay naniniwala na ang rapture ay isang literal na pangyayari na mangyayari bago ang ikalawang pagdating ni Jesus. Mga grupo na naniniwala sa rapture. Isa, Evangelical Christians. Ang mga Evangelical Christians ay isang grupo ng mga Kristiyano na naniniwala sa literal na interpretasyon ng Biblia at sa doktrina ng rapture. Dalawang, Fundamentalist Christians. Ang mga Fundamentalist Christians ay isang grupo ng mga Kristiyano na naniniwala sa literal na interpretasyon ng Biblia at sa doktrina ng rapture. Tatlo, Pentecostal Christians. Ang mga Pentecostal Christians ay isang grupo ng mga Kristiyano na naniniwala sa literal na interpretasyon ng Biblia at sa doktrina ng rapture. Mga hindi na naniniwala sa rapture. Una, Katoliko. Ang Simbahang Katolika ay hindi naniniwala sa doktrina ng rapture bilang isang literal na pangyayari. Ikalawa, Ortodoksong Kristiyano. Ang mga Ortodoksong Kristiyano ay hindi rin naniniwala sa doktrina ng rapture bilang isang literal na pangyayari. Ikatlo, liberal na mga Kristiyano. Ang mga liberal na mga Kristiyano ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa rapture, ngunit karaniwan ay hindi nila ito tinatanggap bilang isang literal na pangyayari. Sa pangkalahatan, ang paniniwala sa rapture ay hindi iisa sa lahat ng mga Kristiyano at may iba't ibang interpretasyon at paniniwala tungkol dito. Ang konsepto ng rapture ay unang ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Biblia, partikular sa Unang Tesalonika sa 4 talatang 13 hanggang 18 at Unang Korinto sa 15, talatang 51 at 52. Gayunpaman, ang modernong doktrina ng rapture, lalo na ang secret rapture o lihim na pagliligtas, ay may pinagmulan sa isang babaeng Presbyterian na taga-Scotland na si Binibining Margaret MacDonald ng Port Glasgow. Siya ang unang nagpahayag ng ideya ng dalawang yugto ng pagdating ni Kristo. Ang isa ay lihim at ang isa pa ay hayag o nakikita, habang nasa isang pangitain noong 1830. Mga mahahalagang petsa at pangyayari. 1830. Si Binibining Margaret MacDonald ay nagkaroon ng pangitain tungkol sa dalawang yugto ng pagdating ni Kristo.
Ika-19 na siglo. Ang doktrina ng rapture ay naging popular sa mga Kristiyanong grupo, partikular sa mga evangelical at fundamentalist. Kasalukuyan, ang rapture ay isa sa mga pinaka-controversial na issue sa mga iglesia ngayon na may iba't ibang pananaw tungkol sa eksaktong panahon ng rapture kaugnay ng tribulation. Ngayon, unawain ninyo ito. Aakyat na sila sa langit, yan ang paniniwala nila, na ang Panginoong Diyos naman ay bababa sa lupa sa bagong daigdig. Pahayag 21 sa talatang 2 at 3, at nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. Ang nakabihis at nakahanda na sasalubong ay hindi ang Kristong Panginoon, kundi ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit. Bababa sa kalupaan ng bagong daigdig, na sa bagong daigdig maghahari ang Kristong Panginoon sa loob ng 1,000 taon. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila. Sa bagong daigdig, lumapag mula sa langit ang bagong Jerusalem. Ang Jerusalem na yan, ang tahanan ng Panginoong Diyos, ay nasa piling na ng mga tao. Nangangahulugan lamang ang Panginoong Diyos kung sasama para makapiling niya, sila ay bababa rin mula sa langit. Kaya nga ang katanungan, sino ang makakasama nila sa langit? Ang Panginoong Diyos ay maninirahan kapiling ang mga naroroon sa bagong daigdig. Sino ang makakasama nila sa langit kung maganap na ang sinasabi nilang rapture na pagdadalhan sa kanila? Ganun ba kaagad-agad makapapasok sila sa langit? Nakaabot na ba sila sa pamantayan ng Panginoong Diyos para maging karapat-dapat na silang makapasok sa langit sa kabila na sila ay may mga batik pa at kapintasan pa? Sa bayang banal pa lamang huhubugin sa kabanalan ang mga naroroon. Paghaharian pa sila ng Kristong Panginoon sa loob ng 1,000 taon sa bagong daigdig. At ang Panginoong Diyos na makakasama ay magpapahinga sa mga araw na iyon. Kaya maaatang sa balikat ng Kristong Panginoon ang pamamahala sa lahat maliban sa Panginoong Diyos na hindi saklaw ng kaniyang pamamahala sa lahat.
Kaya saan sila lulugar doon sa langit? Samantalang, pagkalipas pa ng 1,000 taon, magaganap ang sinasabi nila. Ibig nilang sabihin, aakyat na muna sila sa langit. Bago ang ikalawang pagdating ng Kristo sa daigdig, paano ang pinakatuntunin bago ang isang mananampalataya ay makaakyat sa langit? May sinasabi ang Biblia o banal na kasulatan. Efeso 5 sa talatang 27 at 28. Ito ay upang maiharap niya ang iglesia sa kaniyang sarili na isang marilag na iglesia, walang batik o kulubot o anumang mga gayong bagay. Sa halip, ang iglesia ay maging banal at walang kapintasan. Dapat ibigin ng mga asawang lalaki ang kanilang mga asawa tulad ng pag-ibig nila sa kanilang sariling katawan. Siya na nagmamahal sa kaniyang asawa ay nagmamahal sa kaniyang sarili. Sa talatang 28, diyan palang mauunawaan na ng isang tao kung nasa uri na ba siya na makakasama sa aakyat sa langit. Yan ay mapag-uunawa sa talatang 28. Pero kung mababasa ninyo ay makapag-iisip kayo o tayo na hindi pa pala karapat dapat dahil marami pang kapintasan. Sa talatang 27, kung darating ang Kristo ayon sa iniisip ninyo, ang tanong ay, masasabi ba natin na ang iglesia ngayon ay marilag na, banal na, wala ng kapintasan? Kabilang na ba ang isang tao na mananampalataya na napapaniwala sa sinasabi nilang rapture, na yan ang kanilang unawa at ipinangangaral na diyan para makaakyat na sa langit? Napakaliwanag ang sinasabi sa talata, maisaayos ang lahat doon na mismo sa banal na bayan. Kaya nga ang Espiritu ng Kristo pagkalipas ng 1,000 taon ay saka pa lamang babalik na sa kaniyang katawan na nasa langit. Saka pa lamang magaganap ang kaniyang literal ng pagbaba. Doon na niya maisasagawa na masalubong na wala ng anumang batik at kapintasan. Sapagkat hinubog na sa kabanalan ang mga mapapalad na makakasama sa bayang banal, na yan ang bagong Jerusalem, doon sa panahon na ng 1,000 taon na kung saan maghahari na ang Kristong Panginoon, Espiritu niya, na lumakip sa anak ng tao.